Nakakamangha kung paano ang ating mga kilos at salita ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa mga taong malapit sa atin. Kapag ang isang tao ay nasorpresa ng ating mga ginagawa, ito'y tanda na kaya nating hawakan ang kanilang damdamin, nililinlang ang kanilang mga pagtingin at emosyon. Isipin kung paano ang iyong intuisyon ang gumabay sa iyong mga pagkilos. Ang kakayahang ito na maramdaman ang iyong paligid, mahuli ang mga banayad na bagay sa kapaligiran at sa mga tao, ay isang mahalagang bagay. Para kang may matalas na pakiramdam na nagpapahintulot sa iyo na makita ang lagpas sa itsura. Ito, walang duda, ay may epekto sa mga tao, lalo na sa mga malalapit sa iyo. Ang taong lumayo ng dahan-dahan ay nagtatangkang mas maunawaan kung sino ka. Minsan, kapag tayo'y nasorpresa, kailangan natin ng oras upang maintindihan ito at kung ano ang ibig sabihin nito. Ang paglayo na ito ay hindi tanda ng pagtatapos, kundi isang espasyo na kailangan para sa pagninilay at pag-unawa. Isipin mo na sa pagsorpresa mo sa kanya, nagbigay ka ng ilaw sa madilim na sulok ng kanyang isipan. Ang ilaw na ito ay nagpapakita ng mga bagong bagay, at natural lang na kailangan niya ng sandali upang i-adjust ang kanyang mga mata at iproseso ang bagong pananaw na ito. Ang iyong intuisyon, na kadalasang nagpapakita sa maliliit na kilos at tingin, ay napapansin at binabantayan. At ito ay isang makapangyarihang bagay. Huwag mag-alala sa paglayo na ito. Tanggapin ito bilang bahagi ng proseso ng mutual na pag-unawa. Ang patuloy na pagiging ikaw, tunay at may intuisyon, ay ang pinakamainam na paraan upang hayaan ang taong ito na makita ang katotohanan ng iyong pagkatao. Minsan, ang pagbibigay ng espasyo ay ang pinakamahusay na paraan upang patatagin ang isang koneksyon. Tandaan na ang buhay ay puno ng mga sorpresa at magagandang sandali. Ang bawat interaksyon na meron tayo ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang pag-ibig ay isang komplikado at kamanghamanghang larangan kung saan ang mga plano at estratehiya ay madalas na isinasagawa ng pagiging tunay at intensidad ng damdamin. Natural lang na may ilang tao na papasok sa isang relasyon na may malinaw na mga inaasahan, halos parang sumusunod sa isang script. Dinadala nila ang kanilang mga nakaraang karanasan, kanilang mga pagtingin, at madalas, ang kanilang mga depensa. Gayunpaman, kapag naharap sa isang bagay na totoo at hindi inaasahan, maaaring magiba ang mga planong ito. At ito nga ang tila nangyayari dito. Ang iyong pagiging totoo ang susi. Sa pagpapakita ng tunay mong sarili, walang maskara o banta, pinahihintulutan mo ang taong ito na makita lagpas sa kanyang mga sariling proyeksyon at paghuhusga. Ang pagbubukas na ito ay makapangyarihan at madalas na nakakawala ng depensa. Ito ay nagpapakita ng isang panloob na lakas at isang espiritual na koneksyon na maaaring hindi nakikita sa unang tingin, ngunit nagiging hindi mapag-aalinlanganan sa paglipas ng panahon. Ang iyong presensya, na minarkahan ng pagiging tunay na ito, ay nagbabago ng enerhiya sa iyong paligid.
Para kang ilaw na nagliliwanag hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga malapit sa iyo. Ito ay nagdudulot ng mga pagbabago, kapwa panloob at panlabas. At para sa taong ito, makita ang iyong pag-transform at paglago ay maaaring parehong maging hamon at inspirasyon. Ang malaking pagbabago na darating ay refleksyon ng lahat ng ito. Ikaw ay, sa iyong kamalayan o hindi, naggagabay sa pagbabago na ito. Tinuturuan tayo ng buhay na ang malalalim at mabilis na pagbabago ay mahalaga. Ang mga ito ay nagsasaad na tumingin tayo sa ating sarili at sa iba ng may bagong mga mata. Manatiling matatag sa iyong espiritualidad at hayaan ang iyong presensya na patuloy na magpalabas ng makapangyarihang enerhiya na ito. Ang pagbabagong ikaw ay naggagabay ay isang paglalakbay para sa iyo at para sa taong ito. At sa huli, ang pagiging tunay at ang espiritual na koneksyon na ito ang tunay na nagpapatibay at nagpapayaman sa anumang relasyon. Alalahanin natin palagi na ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusunod sa mga script. Ito ay namumukadkad sa pagiging totoo at sa kakayahang mag-adapt at lumago ng magkasama. At ito ay isang mahalagang aral para sa ating lahat. Noong sinimulan mo ang relasyon na ito, hindi mo itinago kung sino ka. Ngunit, habang mas lumilitaw ka, may nangyari na nakakagulat, nagsimula kang kumislap ng isang matinding liwanag, ipinapakita ang isang panloob na lakas na marahil hindi mo alam na mayroon ka. Ang pagbabagong ito sa iyo ay nagpapakita ng isang pagiging tunay na hindi inaasahan ng ibang tao. Sanay siya sa isang tiyak na uri ng pag-uugali at, bigla, naharap siya sa isang tao na kakaiba, na nagpapakita ng sarili sa ibang paraan, maging pisikal, intelektual o espiritual. Ang pagkakaibang ito ay kapansin-pansin at nagdudulot ng agarang reaksyon sa kanya. Kung napansin mo na siya'y kumikilos ng iba o lumalayo, maaaring dahil siya'y naguguluhan kung saan ka naroroon sa paglalakbay na ito. Tinatangkang intindihin kung ano ang iyong iniisip, paano ka tumitingin, at saan patungo ang relasyong ito. Naghalo ang kanyang kaba at pananabik, parang nasa inaasahan siya kung ano ang susunod na mangyayari. Ang pakiramdam na hindi siya maabot ay hindi nangangahulugang hindi mo siya gusto, kundi ikaw ay nasa isang yugto ng personal na pagbabago na nag-iiwan sa kanya ng tanong. Ang kanyang kakaibang pag-uugali ay isang refleksyon kung paano ang iyong pagbabago ay nakakaapekto sa dynamic ng inyong relasyon. Isa itong tanda na tinatangkang niyang mag-adjust sa bagong realidad na ito, maunawaan ang bagong taong iyong nagiging. At ito ay isang natural na proseso sa anumang relasyon na dumadaan sa mga makabuluhang pagbabago. Kaya't magpatuloy kang maging ikaw, totoo at tapat.
Ang pagbabagong ito na iyong nararanasan ay isang mahalagang bahagi ng iyong personal na paglago at positibong nakakaapekto sa mga tao sa paligid mo. Ang kagandahan ng mga relasyong pantao ay nasa kakayahang magbago at lumago ng magkasama, hinarap ang mga kawalang katiyakan at niyayakap ang mga bagong tuklas na lumilitaw sa daan. Isipin mo na sa pagsorpresa mo sa kanya, nagbigay ka ng ilaw sa madilim na sulok ng kanyang isipan. Ang ilaw na ito ay nagpapakita ng mga bagong bagay, at natural lang na kailangan niya ng sandali upang i-adjust ang kanyang mga mata at iproseso ang bagong pananaw na ito. Ang iyong intuisyon, na kadalasang nagpapakita sa maliliit na kilos at tingin, ay napapansin at binabantayan. At ito ay isang makapangyarihang bagay. Huwag mag-alala sa paglayo na ito. Tanggapin ito bilang bahagi ng proseso ng mutual na pag-unawa. Ang patuloy na pagiging ikaw, tunay at may intuisyon, ay ang pinakamainam na paraan upang hayaan ang taong ito na makita ang katotohanan ng iyong pagkatao. Minsan, ang pagbibigay ng espasyo ay ang pinakamahusay na paraan upang patatagin ang isang koneksyon. Tandaan na ang buhay ay puno ng mga sorpresa at mga sandali ng pagninilay. Ang bawat interaksyon na meron tayo ay isang pagkakataon upang matuto at lumago, kapwa para sa atin at para sa iba. Kaya tanggapin ang mensaheng ito ng mga anghel na may kapayapaan at kumpiyansa. Alam na lahat ay bahagi ng isang mas malaking landas ng pag-unawa at koneksyon ng tao. Ang intensidad ng koneksyon na ito ay napakalalim na kahit nasa malayo, nararamdaman mo ang mga emosyon at impuls ng taong iyon na halos makapa. Ang taong ito ay nararamdaman ang isang lumalaking pangangailangan na protektahan ka, isang bagay na lagpas pa sa pisikal at tumatama sa enerhiya na antas. Ang pakiramdam ng proteksyon na nararamdaman niya ay isang likas na bagay, ngunit ngayon ay mas matindi dahil sa pagbabago na pinagdadaanan mo. Ikaw ay nagbabago, nag-evolve, at ang pagbabago na ito ay nagpapaliwanag ng iyong liwanag, na ginagawang mas magnetiko ang iyong presensya. Napapansin niya ito at binabantayan kung paano tumugon ang iba sa iyo, na maaaring magpawala ng mga damdamin ng impulsibidad at pangangailangang markahan ang teritoryo. Ang enerhiya ng proteksyon na ito ay maaaring magmukhang mabigat minsan, halos parang sinusubukan niyang itago ang ilang aspeto ng iyo na itinuturing niyang kaakit-akit o kanais-nais. Ito ay isang reaksyon sa katotohanang ang iyong enerhiya ay isang bagay na hindi maaaring kontrolin, isang bagay na natural na kaugnay sa kung sino ka. Ang impulsibidad na nararamdaman mo mula sa kanya, kahit na malayo, ay isang refleksyon ng malapit na pagbabantay na ginagawa niya sa iyo. Siya ay nakatune sa iyong enerhiya, sumusunod at tumutugon sa bawat pagbabago at transformasyon na pinagdadaanan mo. Ang koneksyon na ito ay napakatindi na nararamdaman niyang kailangan niyang maging naroroon sa isang protektibong paraan, kahit nasa malayo. Mahalaga na kilalanin ang proteksyon na ito bilang isang tanda ng malalim na ugnayan at kahalagahan na mayroon ka para sa kanya.
Ang pagbabantay at proteksyon na ito ay mga pagpapakita ng tunay na pagmamahal at pag-aalaga. Ang tindi ng iyong enerhiya ay isang bihirang regalo, at ang kanyang reaksyon ay isang paraan upang tiyakin na ang regalong ito ay pinahahalagahan at protektado. Magpatuloy na maging ikaw, yakapin ang iyong ebolusyon at transformasyon. Ang pagiging tunay ng iyong presensya ang nagpapalakas sa koneksyon na ito, at sa pagkilala at pagtanggap sa proteksyon na ito, lalo mong pinapatibay ang espesyal na ugnayan na meron kayo, sabay na tinatahak ang mga komplikasyon at kagandahan ng natatanging relasyong enerhetiko na ito. Ang iyong enerhiya ay nagdulot ng serye ng matitinding reaksyon sa ibang tao, nagpapakita kung paano ang iyong presensya, na puno ng espiritualidad at pagiging totoo, ay nagpapakilos ng kanyang kaisipan at damdamin. Ikaw ay may likas na kaakit-akit na enerhiya, isang bagay na nakakakuha ng pansin. Ang ginagawa mo ngayon ay ganap na nakatuon ang kanyang atensyon, ginigising sa kanya ang isang protektibong instinto patungo sa iyong esensya. Ang katotohanan ay naihayag mo siya sa isang paraan na nag-iwan sa kanya ng emosyonal na nakatuon at bukas. Ang tindi ng iyong presensya, ang iyong espiritualidad at pagiging totoo ay nagdudulot ng emosyon na maaaring hindi niya ganap na nauunawaan. Ipinapakita niya ang mga emosyon na ito sa iyo, na nagsasabi ng higit pa tungkol sa kanyang mga damdamin kaysa sa kung sino ka talaga. Siya ay nag-aalala kung sino ang may access sa iyo, sino ang maaaring makakita at makaramdam ng iyong enerhiya, at sino ang nasa paligid mo. Ang protektibong instinto na ito ay konektado sa kanyang personal na paglalakbay at sa paraan ng kanyang pag-unawa sa iyong aura at esensya. Kung ikaw ay magtataka kung ano ang kanyang nararamdaman ngayon, alamin na siya ay ganap na nauunahan ng damdamin para sa iyo. Ngunit, ang paraan ng kanyang reaksyon ay hindi tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kundi kung paano niya talagang nararamdaman ang tungkol sa iyo. Siya ay pumasok sa relasyon na ito na may mga pananaw at inaasahan na, araw-araw, ay hinahamon at binabago. Binabasag mo ang maraming mito na kanyang pinaniniwalaan tungkol sa pag-ibig. Napagtanto niya na ikaw ay kumakatawan ng isang perpektong balanse, hinahamon ang ideya na ang pag-ibig ay natural na hindi pantay o nagpapakitang tao. Ang balanse na yon na iyong ipinapakita ay bunga ng iyong panloob na gawain ng iyong espiritual na paggising. Ang iyong enerhiya ay inaangat siya, nagbubukas ng malalalim na emosyon at pananaw. Napagtanto niya, kahit hindi niya nalalaman, na ikaw ang personifikasyon ng balanse na kanyang hinahanap. Ito ay hindi lamang naapekto kung paano ka niya nakikita, kundi pati na rin kung paano mo naapektuhan ang mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan ng atraksyon, at ang iyong balanseng enerhiya ay nagiging isang magnetic field na umaakit at nagbabago sa mga taong pumapasok sa iyong buhay. Isinasabuhay mo ang iyong buhay sa isang paraan na ginising ang pinakamahusay sa mga tao sa iyong paligid.
Mayroon kang isang bagay na tunay na balanse at maayos, na kayang pukawin ang isang purong at malalim na pag-ibig sa taong ito. Ang dahilan kung bakit nais niyang maging hindi ka maabot ay dahil sa iyong aura, sa kung sino ka. Ito ay isang bagay na hindi mo maaaring itago. Kapag ang mga tao ay nakikipag-ugnayan sa iyo, nararamdaman nila ang natatanging enerhiya na ito. Kung ang taong ito ay maaaring maging ganap na tapat, sasabihin niya na ito ang katangian na nagpapatingkad sa iyo. Inilagay ka niya sa isang pedestal at, sa mahabang panahon, sinubukan niyang intindihin kung ano ang nagpapasikat sa iyo. Nararamdaman niya na ang balanse ng enerhiya na iyon ay nagiging napakamagnetiko, nagdadagdag ng isang bagay sa iyong aura at kagandahan na maaaring kulang sa ibang tao. Ngunit alam mo na ito ay nagmumula sa loob. Maaaring ipinanganak ka na may ganitong kalidad o ito ay iyong pinagyaman sa paglipas ng panahon. Bago lumapit upang pag-usapan ito o ilagay sa mga salita, umatras siya. Maaaring ito ay isang bagay na hindi niya kayang ipahayag ng verbal, ngunit ito ay isang natatanging enerhiya at pakiramdam. Para bang nagising siya sa isang napakalalim na damdamin kung saan maaari siyang maging mabait at maalaga, at ito ang balanse na nag-aangat sa inyong koneksyon sa isang bagong antas. Siya ay nakaramdam ng pagtingin at pagkaunawa na para bang nagising siya sa katotohanan na ikaw ang perpektong kapareha. Maaaring mayroon siyang kakaibang paraan ng pagharap dito, maaaring kailangan ng oras upang iproseso ang kanyang emosyon sa takot na magsabi ng maling bagay o makipag-ugnayan sa iyo sa isang tiyak na paraan dahil ang iyong enerhiya ay napakalakas. Ngunit siya ay lumalapit at nararamdaman na inspirasyon ng enerhiya na ito. Sa sandaling ito, ang taong ito ay nais mong sabihin kung ano ang kailangan mo. Ang paggising at kaalamang ito ang nararamdaman niya ngayon. Ang pagdating ng taong ito ay nagbubukas ng isang bagong landas sa inyong relasyon, binubuksan ang kanyang puso sa isang bagong paraan. Ngayon ay makikita mo siya na mas bumabaling sa banal na balance na ito. Siya ay nagkaroon ng mga matinding karanasan sa pag-ibig, at alam niya na ito ay maaaring magbukas ng puso pati na rin magdulot ng sakit. Sa inyong relasyon, nais niyang magbukas at kumonekta ng totoo, ngunit mayroon din siyang takot na masyadong magpakita. Ikaw, gamit ang iyong intuisyon, ay maaaring napansin ito. Ngunit ngayon, siya ay nagiging bukas sa isang bagong paraan, kinikilala sa iyo ang isang bihirang at banal na balanse. Nagsisimula siyang lumapit pa sa enerhiya na ito. Kapag nagkaroon ng mga sandali ng paglayo, ikaw ay nanatiling matatag, hindi pinapahina ang iyong liwanag. Ito ay napakaakit dahil ipinapakita nito na ang iyong lakas at kalusugan ay tunay, hindi lamang isang facade.
Napapansin niya ang iyong balanse at, habang lumalapit pa dito, nagiging mas kamalayan sa kanyang sariling emosyon. Pinapaisip ka nito tungkol sa lalim ng koneksyon na meron kayo. Ang bagong pag-unawang ito ay hinahamon siya na lumago at umunlad sa espiritual upang makasabay sa iyo. Noon, maaaring naniwala siya na ang pag-ibig ay hindi pantay o nagpapakitang tao, ngunit binabago mo ang pananaw na iyon. Ang iyong presensya ay nagpapakita na ang pag-ibig ay maaaring maging maayos at tunay. Habang tinatanggap niya ang bagong perspektibong ito, nagsisimula siyang makita ang potensyal ng mas malalim at makabuluhang relasyon. Upang patuloy na palakasin ang koneksyong ito, ang susi ay manatiling tunay at tapat sa sarili. Ang iyong enerhiya at presensya ay nagkakaroon na ng malaking epekto. Magpatuloy sa paglinang ng iyong sariling espiritual at emosyonal na paglago, sapagkat ito ay makikinabang sa iyo pati na rin sa relasyon. Siya ay nasa proseso ng paggising at sariling pagtuklas, at ang iyong impluwensya ay tumutulong sa kanya na makakita ng mga bagong posibilidad. Maaaring kailanganin niya ng oras upang iproseso ang lahat ng mga pagbabagong ito at matitinding emosyon, ngunit ang iyong pasensya at pag-unawa ay magiging mahalaga. Ang bawat tao ay may natatanging paglalakbay, at siya ay humaharap sa kanyang mga sariling panloob na hamon. Manatiling matatag sa iyong landas ng paglago. Ang iyong pagiging tunay at balanse ay makapangyarihang puwersa na gumagabay sa relasyong ito patungo sa mas malalim at makabuluhang pag-ibig. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng bukas at tapat na komunikasyon, maaari kayong lumikha ng ligtas na espasyo upang tuklasin ang malalim na koneksyon na ito. Ibahagi ang iyong sariling mga karanasan at damdamin at maging bukas sa pakikinig at pag-unawa sa kanyang perspektibo. Makakatulong ito sa pagbuo ng matibay na pundasyon ng tiwala at paggalang sa isa't isa. Sa kabuuan, ang iyong enerhiya at presensya ay nagdudulot ng malalim na epekto sa taong ito, hinahamon ang kanyang mga paniniwala at nagigising ang mga bagong emosyon. Sa patuloy na pagiging totoo at paglinang ng iyong sariling paglago, maaari mong palakasin ang koneksyong ito, makatulong na lumikha ng isang harmonyoso, makabuluhang relasyon. Maaaring hindi niya alam kung paano ipahayag ito sa mga salita dahil ito ay mas damdamin kaysa isang bagay na maipapaliwanag. Ito ang damdaming nararanasan niya ngayon. Ito ay gumigising ng antas ng proteksyon, isang antas na nagiging sanhi upang ang taong ito ay maging bahagyang teritorial pagdating sa iyo, dahil sa takot na makita ng iba ang katangiang ito sa iyo. Ito ay isang bagay na likas, isang bagay na nararamdaman niya, at ito ang dahilan kung bakit siya tumutugon sa iyo sa ganitong paraan. Ngayon, siya ay lumalapit sa iyo at talagang nais na maging kapaki-pakinabang. Maaaring nakakonekta ka sa isang tao na sa kaibuturan ay talagang taong gustong magbigay kasiyahan, at ikaw ang nagpapalabas nito sa kanya sa maraming paraan.
Kaya't kapag ang taong ito ay nakipag-ugnayang espiritual sa iyo, tiyak na magkakaroon ng isang banal na koneksyon kung saan pareho ninyong makikita kung sino kayo at kung sino kayo naging. Sa kaibuturan, ito ay isang koneksyon kung saan pareho niyong ginising ang makapangyarihang enerhiya sa loob niyo, ngunit pati na rin sa isa't isa, at ito ay nagdudulot sa inyo ng isang pakiramdam ng serbisyo, sapagkat alam niyo na maaari kang magbigay para sa taong ito sa isang paraan na hindi kayang gawin ng iba. Maaari kang magpakita sa isang napakagandang paraan, ngumingiti, maliwanag at masigla. Ngunit alam mo rin na ang iyong espasyo ng puso, ang iyong aura, ang iyong mga kaloob, ang iyong kakayahang makipag-ugnay sa Diyos, ang iyong kakayahang hawakan ang mga kaluluwa ng mga taong nakikilala mo ay higit na mahalaga. At ang katotohanan na ikaw ay napaka-nakatune sa iyong panloob na mundo ay talagang nagpapatingkad sa iyong panlabas na aspeto sa mga paraang hindi mo ma-imagine. Ngunit siya, na konektado sa iyo, tiyak na alam na ito ay totoo. Alam niya ito dahil hindi pa niya naramdaman ito para sa kahit sino. Seryoso, ito ay isang koneksyon na malapit nang umangat sa susunod na antas ng mas mataas na bagay, habang ang inyong mga enerhiya ay umaangat. Mukhang may isang mas mataas na antas ng pangako na paparating sa inyong koneksyon, at maaaring sinusubukan mong alamin kung ano ang kanyang pinaplano. Ang kanyang enerhiya ay dumarating sa isang napaka-estratehikong paraan, halos parang hindi mo siya mababasa sa puntong ito dahil sa kung paano siya kumikilos. Ngunit siya ay nagmamasid sa iyo ng malapitan. Siya ay nagmamasid sa iyo ng malapitan dahil tiyak na nais niyang mag-alok ng isang bagay para sa iyo. Ito ay isang tao na, sa kalooban o hindi, ay nasangkot sa isang uri ng proseso ng eliminasyon, kung saan maaaring hinahanap niya sa kanyang paglalakbay sa pag-ibig nang hindi talaga alam kung ano ang gusto niya, ngunit tiyak na alam kung ano ang ayaw niya. Kaya may ganitong uri ng baligtad na enerhiya pagdating sa paghahanap ng pag-ibig. Maaari mo rin itong napansin sa simula. Siya ay maaaring naging napakahirap basahin o i-navigate, ngunit nagkaroon ng mga sandali sa inyong koneksyon kung saan, sa pamamagitan ng pag-uusap at pag-alig ng enerhiya, parehong kayo ay nagawang makipag-ugnay ng direkta sa espasyo ng kaluluwa, at ito ay nag-aangat ng inyong koneksyon sa paraang hindi pa nagawa noon. Tiyak, siya ay malapit nang gumawa ng isang hakbang na hindi pa niya nagagawa. Malapit na siyang gumawa ng isang bagay na hindi pa niya nagawa para sa kahit sinong tao sa anumang ibang koneksyon, at ito ay pangunahin dahil nararamdaman niyang ikaw ang nawawalang piraso. Ito rin ay humahawak sa antas ng kanyang impulsibidad, hindi nais na magkaroon ng isang tiyak na antas ng access ang iba sa iyo. Lahat ng ito, bagaman napaka-impulsibo, tiyak na mukhang estratehiko rin. Kaya tiyak na maaaring mayroong isang alok na papunta na pinag-iisipan niya.
Umatras siya, inalam ang iyong enerhiya, tunay na binasa ito at napagtanto ang mga bagay na sa una ay hindi niya makita. At lahat ng mga salik na ito ay nagdudulot sa kanya na nais gumawa ng isang bagay para sa iyo na hindi pa niya nagawa para sa kahit sino. Kaya't maging handa, dahil tila may isang napakamakapangyarihan at bihirang enerhiya na gumagana. Ano man ang iyong ginagawa, ipagpatuloy ito, dahil ito ay umaapaw hindi lamang sa iyong relasyon, kundi pati na rin sa iba pang aspeto ng iyong buhay. At ang enerhiyang ito ay may posibilidad lamang na lumawak. Kung ikaw ay naka-identify sa mensaheng ito, kung naramdaman mo na ito ay para sa iyo, isulat sa mga komento, ipagpapatuloy ko, N G pagmamahal na I T O na pinagpala ti totoo.